Tututukan ng Agriculture Department ang pagpapababa sa presyo ng gulay at prutas sa merkado. Tinutugunan na ng kagawaran ang problema sa mababang farm gate price pero mataas pa rin ang presyo pagdating sa pamilihan. Kabilang sa aksyon ng D.A ang paglalagay ng apat na cold storage system sa La Trinidad, FTI, Quezon at Mindoro. Plano rin ng kagawaran na bumuo ng chiller network para matiyak ang dekalidad na produkto sa mababang halaga na siyang diwa ng Bagong Pilipinas Brand of Governance.
Ating movement sa Bagong Pilipinas. Makakaasa tayo ng mas maraming programa para sa ating mga magsasaka at mangingisda. So, unang tututukan ng ating kalihim ay mapabuti yung tinatawag natin na logistics and distribution systems, magkakaroon ng mga makabagong infrastruktura. Sa pamamagitan nito ay mapapababa yung cost of produce natin, magiging mas mura yung ating mga agricultural commodities.